Oh, maghuhugas pa ako ng mga hugasan. Anak ng tipaklong, matulog ka na. Get your dede na, oh. Dali, sleep na ikaw. Huwag mong pakialaman ang mama mo, puyat yan. Lovable talaga siya, oh. Lambing, eh. <laughs> Loko-loko, eh. Tinutopak ang pusa. May topak. Oh. Ano na? Oh. <laughs> Marunong na siya mag-ano sa ano eh, camera, oh. Marunong na siyang magpakitang gilas eh. Oh. Nagpapakita ng gilas ang bata makulit. Oh. Hmm. Hinahantay ko na lang sa kanya yung pagsasalita niya. Yun na lang inaantay ko. Magti three years old na siya by November. Pag nakapagsalita na yan, happy-happy na. Ang kulit, oh. Pawis na pawis na, dala-dala ng electric fan. Huwag nang kulitin ang mama. Tulog.